9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ano yung pabangon pa lang?
Gago, nakatakot dito, mamaya may snatch eh. <laughs> Oh.
Huwag masyadong habaan.
Handa na ba kayong sumama sa aming paglalakbay? Matuto at mag-enjoy sa bawat destinasyon na ating pupuntahan. Ako nga pala si Chacha.
At ako naman po, si Shinshin.
At ako si Mikay.
Ako naman si Hazelnut Hazel Yes.
Ako naman si Jason Bobby.
At ako naman si Peggy Iwata.
At ako naman si Drew.
At tara't lakbayin natin ang Caloocan!
Alam niyo ba na ang Caloocan City ay tinatawag ring makasaysayang lungsod ng Caloocan?
Sunod na destinasyon.
At mayroong 188 na barangay rito.
At noong taong 2015, ang populasyon sa Caloocan ay nasa 1,583,978.
At ang Caloocan ay nahahati sa dalawa, ang North Caloocan at ang South Caloocan. At ang salitang Caloocan ay nagmula sa salitang kaloob-looban.
At ang area ng Caloocan ay nasa bilang 53.20 km square na hinahati sa dalawang distrito.
At ang kasalukuyang namumuno sa Caloocan ay si Mayor Oscar Oca Malapitan.
Ang Vice Mayor naman dito ay si Macario Asisto III.
At ito ang kasaysayan ng Caloocan!
Hey mga bes, papunta na po tayo ngayon sa Lourdes Parish Church. Tara, samahan niyo kami.
Ang likot.
Ano sa'yo?
Sumida.
Gusto nila
12 seconds later.
Tayo ngayon sa labas ng Our Lady of Lourdes.
Alam niyo ba noong 1972, ang Our Lady of Lourdes ay sa Bagong Barrio ay itinatag.
At alam niyo ba na si Father Jose Fajardo ang kauna-unahang pari sa simbahan ito?
Pinahayag din ni Monsignor Pedro Bendito na ang Our Lady of
Lang.
Lipat na po kami sa ibang destinasyon patungo sa
A few inches later.
Nakabili sila. Tama lang.
2,000 years later.
Kasalukuyan po tayo ngayon naglalakad sa Caloocan Service Road, Bagong Barrio, at ang susunod po natin pupuntahan ay ang Eternal Garden. Tara na! Ay wait, nakalimutan ko. Naiwan na pala ako ng mga kasama ko.
A few inches later.
Dali, papayat ka!
Alam niyo ba na ang Eternal Garden ay itinayo noong Agosto 11, taong 1976? Ang Ang ambasador nito na si Ginoong Antonio L. Cabangon Chua ay nagpatayo rin ng iba't ibang garden sa iba't ibang parte ng bansa katulad ng Naga City, Cagayan de Oro, Lipa, Batangas at iba pa.
A few inches later.
Ngayon sa loob ng Eternal Garden, mapapansin nyo na ang mga puno, yan. Yan, mga green, green lahat ng nandito. Kaya patok na patok po sa mga tao dito. Medyo nahuli nga tayo kasi kanina. Kanina may mga nagzuzumba pa dito, hindi na natin nabutan. Tara, libutin pa natin ang Eternal Garden. Ating paglilibot dito sa loob ng Eternal Gardens, nakita natin ang rebulto ni San Lorenzo Ruiz. Kung saan winika niya ang "If I had 1,000 lives, I will give all of them for him. So, do with me as your wish."
Lakad na po kami sa susunod namin pupuntahan.
5 minutes later. A few inches later.
Ilabas ko to siya. Kababa lang po namin. Sana po kaming Bimol. Saan ang mga tambayan ng mga isang nilalang.
A few minutes later.
Tara, palamig muna tayo.
Feeling bored na ba kayo dahil puro historical na lang ating pinupuntahan?
Tara na't maglibot at magpalamig muna tayo sa
Tara!
Ayan po mga bes, nandito po tayo ngayon sa fourth floor ng Victory Mall at bababa tayo upang tignan ang mga maaaring makita dito sa Victory Mall. Tara, samahan niyo kami.
A few inches later.
Ayan, papunta po tayo ngayon sa food court. Titignan po natin kung ano-ano yung mga pwedeng kainin natin dito.
Oh, pakita mo siya.
2,000 years later.
Ginoong Ariente, anong masasabi mo sa inyong paglalakbay?
Nakakaantok, nakakapagod, nakakauhaw, nakakagutom.
At sa inyo naman po?
Sangayon ako kay Reng Reng dahil sobrang napagod ako sa paglalakbay natin. Okay na yun.
Oo nga, nakakapagod pero at least nag-enjoy naman ako.
Siyempre, at least worth it naman yung pagod namin kasi may natututunan kami at meron din kami naiba bahagi sa iba.
Yun. Naging way din to para makapag-bonding kami sa isa't isa. Natuto kami ng sama-sama at kung ano-ano pa.
Basta masaya lahat ng nangyari ngayong araw.
Sang-ayon ako sa lahat ng mga sinabi nila. Tunay ngang nakakapagod ang paglalakbay na ito, ngunit masaya.
Kaya hanggang sa muling paglalakbay, ako nga pala ulit si At ako naman po, si Chichi.
Bye! Jason at
Ako ulit, si Jacob.
Reng, Juan,
Jason.
At ako naman po si Chacha. Maraming salamat at paalam!